Hi, Kuya Val Santos Matubang. Andito ako para bumati sa iyo ng maligayang kaarawan. At sana lagi kang malusog at very healthy para mas dumami pa inyong matutulungan sa mga kababayan natin naghihirap dyan. So this is Ate Dol Domondon wishing you the most of the birthday you can have. And thank you for everything, for helping people needs. This is Ate Dol Domondon in Central reporting. There, naupo ako sandali dito sa hagdanan, sa steps bago ako magpadala ng panglechon. <laughs> This is Ate Dol. Bye! Have a good time in Baguio. Sayang at umuwi ako ng mas maaga. O, kung medyo late sana, di na magkita-kita tayo sa Baguio. 1 hour down below sa Baguio ang tirahan ko sa Agoo. There. Take care everyone. Salamat. Bye. Shout out.
Uy, Grabe.
Ay, bigyan mo sa gusto mo. Mawala yan.
Salamat, Flores Domondon.